Yun nanay, yung uh, one thousand pesos na yung ating na, na eh, o na ano sa kalakal na ibinta natin, meron ka ng one thousand pesos.
Kalakal. Ayan, maraming salamat naman.
Okay? Okay, nanay. Sa'yo. Mapagpalang araw po mga kaibigan. And po ay pupunta po tayo kay Nanay Yuli. Yung ating pong uh, na-vlog dati nung, uh, ano, nung nagkuha po siya ng uh, kahoy na pantukod po sa kanyang bahay. Okay? Bisitahin, bisitahin po natin. Samahan niyo ako. Mga kaibigan, at uh, ito na po tayo sa bahay po ni nila Nanay Yuli. Okay. Ayun.
Hindi na? Oo.
Ito mga kaibigan, no. Uy! Tao po! Wina! Hello! Magandang anong ginawa mo dyan?
Pinupukpok ko lang po ito at sira na po yung bahay namin.
Ano yan? Ay, si, at sira na po yung bahay nyo.
Opo.
Oo. <laughs>
Ano na po ito kasi oh, parang giba na po ito.
Marunong ka pala mag-ano ah. Wina, marunong ka pala magpanday.
Hindi na, ko lang po ito.
Ha?
Kasi patanggal na po ito ay.
Ay, tanggal na.
Hmm.
<laughs> Ala, oo.
Parang ano ito.
Ano, sira na?
Yun po.
Ala ka. Oh, ano yan? Tatalian mo?
Yun po.
Ah, <laughs> si Wina. Galing mo naman, Wina. Oo.
Tatarotanggal kasi yung mga ano na.
Oh, ano yung kusina niya? Kusina?
Kusina po at kasi ano na.
Hmm.
Sira na po ito.
Bulok na po yan. Ano po yan?
Ano na po ito yung mga ano na, mga dati pong kain ng luma na.
Ay, ka, luma na. Oo, ano. Hala ka, Wina. Imong, ano, oh. Ano na pala yan? Ah, malapit na yung manok yan, Wina.
Sira na po ito.
Matumba.
Tumba na po yan, saka po yung ano, yung iba po.
Tumba na yan. Oo. Mm-hmm. Eh, kumusta pala si nanay? Nasaan si nanay?
May sakit po si mama po.
May sakit?
Opo.
Wala. Anong sakit?
Lagnat po.
Nilagnat.
Opo.
Parang ako lang din yan. Nilagnat nung nakaraang <laughs> araw. Kaya iba pa yung aking ano.
Wala po kasi maano eh. Ako na po nagluto kanina.
Okay.
Wala po si mamang ano, hindi pa makakagawa.
Wala pa. Oo. Kumusta? Baka na nilagnat dahil nag, nagkuha ng kahoy nung nakaraan.
Opo.
Pangtukod ng sa bahay nyo.
Opo.
O ngayon, ikaw naman ang nag-ano dyan.
Opo.
<laughs> Galing na Wina, oh. Ah, oh, Wina, ako na kaya bala dyan. Ah, ako na magtali.
Tatalian ko lang po kasi ito.
Ha?
Ay.
<laughs> Sige. Oh, sige, hayaan mo, Wina. Hanapan natin ng uh, uh, paraan yan na maayos yung bahay mo.
Opo.
Diba? Alam mo, Wina, nung ano, nung, uh, nung nakaraan ay may, ano, nung nagkuha kami ng Di ba? Basura, may nakakita sa atin na si, si basura, si nanay nagkuha ng pantukod.
Opo.
Aba, Wina, may nagbigay sa atin ng ano, ng simento. Ah, tatlong sako, Wina.
Ano po?
<laughs> Oo, tatlong sako.
Ah.
Ah, ano na to? Pangdagdag daw na ano, kung uh, papaayos to yung bahay mo. O di, ano na, di ba?
Opo.
Meron ng uh, tatlong sakong simento. At isa pa, Wina, ah, yung ating isang programa na, alam mo yung mga kalakal?
Opo.
Oo, kasi merong mga kaibigan tayo na ano, yung kanilang mga kalakal, binigay sa atin.
Opo.
At yung kalakal nila ay uh, ibibenta natin, uh, ibibenta natin yung kalakal at idagdag natin sa pag, uh, ditong pagpaayos na yung bahay.
Opo.
Wow! <laughs> Magpasalamat tayo, Wina!
Maraming salamat po.
<laughs> Oo, sa mga nagbigay ng kalakal natin.
Opo.
O bote, ano yung iba? Bote, papel.
Yung ay bote po saka ano po,
O, ah?
mga basura ata
O bote, papel, ano mang mga kalakal na mapakinabangan pa.
yung mga
Kaya, yun, nagkaroon na tayo, Wina. Kaya mamaya, i- excited ako na ibigay, ibigay yung ano, ibigay kay nanay yung pera. Ha?
Opo.
<laughs> Ibigay ko sa kanya. Yan o, mga kaibigan, ha. Okay, ito dahan-dahan tayo, mga kaibigan. O, mapaayos sa bahay nila nanay.
Yun lang po yan eh.
Ah, thank you sa pagbigayan. Meron tayong tatlong, ah, ayun, may baba na din, oh.
Yun po, bababa na eh. Di yung mga ganitong yero, mababa.
Hmm. Ayun, oh.
Hindi na siya magbaba.
<laughs> Ay, mababa na.
Papataas lang po ito.
Ah, sige. Oh, sige na.
Yun na po ito, sira na.
Okay. Okay, pwede, pwede tingnan natin yung ano mo, kusina.
Yung mga ganito.
Saan yung kusina mo? Daan ka magdaan?
Dito po.
Ah, dyan siya magdaan. Na, ano, oh.
Pasensya na po. Medyo sira, sira na po ito.
Ay, okay lang na. Oo, ay, sira-sira na nga pala.
Dugtong lang po ito.
Oo.
Yan o.
Lawi na.
Palitan na din po kasi ito. Oh.
Ha?
Kaya ano na.
Hmm.
Ay, maalam rin.
Ah, sige. Yung kusina mo dyan, pwede makapasok.
Ipasok po. Sige po.
Oh, lutuan mo, Wina, oh. Oh, dito na sila, Wina, nag-ano, oh.
Po ako naka ano ay.
Oh, si nanay, nandiyan si nanay.
Andyan po sa bahay.
Oh. Ay, nilagnat na si nanay.
Opo.
Ha? Tao po.
Oh.
Nanay.
Ah.
Ay, magandang ano.
Kaso na po.
<laughs> Dito lang ako sa ano.
Tuloy.
Baka di tayo
Ah,
Sige po, pasok po.
magkasya dyan, mababa.
oo, magigiba.
<laughs> Kahit mababa ako.
Magigiba na ang bahay.
<laughs> Ah, may iba ng bahay mo. Kumusta ka na, nanay?
Ito, may sakit po.
Ah, masakit. <laughs> Nilagnat ka po yata.
Kaya, nilalagnat ako.
Oo. Ay, huwag ka na pangin-hangin. Dyan ka lang mo sa loob.
Kasikmura.
Oo. Ma, nilagnat ka pala. Ako din nung nakaraan, nilagnat ako.
Po, nilalagnat ko ay.
Nanay, meron akong sasabihin sa iyo.
Oh,
Mayroon, yung sa kalakal na ano, may nag, nagbigay sa atin ng kalakal ay naibinta namin.
oh, yung kalakal na. Oh.
Meron tayong one thousand pesos dito.
Ay, maigi.
<laughs> At saka nanay, yung nakita yung ano, nagkuha ka ng ano, yung, yung kahoy.
Ay, kahoy. Hmm.
Yan, may nagbigay sa atin ng tatlong uh, simento.
Hindi. Ay, mabuti.
Nanay.
Salamat
Yung mga
O,
naman.
ganito oh.
oo.
Sira na Sira na po.
Salamat naman at mayroong naka, nagbigay at saka kalakal.
Oo, yung nabigay ng kalakal na ano, yung mga kalakal, buti, papel, o ano, may nagbigay po sa atin.
Mm. Buti, oo.
Kaya salamat.
Uh, kaya salamat din at mayroong mga naka, nagbigay.
Ang dami ng ano ay.
Opo, salamat. Oh, ito, yung, mga kaibigan, ha, mga, mga ma'am sir, ha? Yung ating pong ano, mga, mga ma'am sir ay ah, nag, nagtutulong dito, nagtutulong po tayo ng ah, tulad nila nanay na talagang kailangan dapat tulungan mga kaibigan dahil ah, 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 sira na po kanilang bahay talaga dito. Oo, it, oh, ito nga oh, tinukudan na po natin ito oh. Yan oh siya, ito ito oh. Ah, para di lang magbagsak yung sa ilalim. Ngayon ay may nag, ah, nagtulong sa atin at uh, ang ati, ang atin lang pong hiling hiningi nanay ay kalakal lang po yung basura na pwedeng pakinabangan.
Hinihiling ko. Oo. Para opo.
Oo. Dahil di man tayo naghingi ng pera, di ba?
Mm.
Ang ating hiningi lang po ay mga kalakal.
O, kalakal.
Yan, thank you.
Maibinta di yun ang pang ano natin.
Oh. Mm-mm. At ngayon ay ano, ah, may nagbigay tatlong, oh, tatlong simento nanay, tatlong simento.
Sala. Oh, salamat naman at mayroon ng mayroon ng semento.
Aba? Oo, tapos dandahan lang tayo. At saka yung pera.
Oh.
Ibigay ko sa yung pera nanay, dali lang ah. Yung nanay, yung uh, one thousand pesos na yung ating na, na eh, o na ano sa kalakal na ibinta natin, meron ka ng one thousand pesos.
Kalakal. Ayan, maraming salamat naman.
Okay? Okay, nanay, sa'yo na po yan, nanay.
Oh, maraming salamat sa ang mga nagtulong sa kayan ang pinagpabili nating mga kalakal.
Okay. Oo. Oo. O, yun. O, yan. Yun, nanay, ay ano yan?
Salamat naman.
Yun po ang ating naibinta, ha? Kasi tayo ay uh, magbi, ah, nagbibili tayo ng kalakal.
Ang kalakal.
Tapos yung iba, hindi nila pinabili yung kanyang kalakal, kundi binigay na nila.
Bin, binigay na lang.
Oo, binigay na nila.
Kaya maraming salamat naman.
O, kahit kunti-kunti nanay, pakunti-kunti yung bigay ng mga kalakal, pag naipon, marami na.
Oh, marami.
Okay. Sa sunod, nanay, abangan nyo nanay kasi may, meron ding nagbi, magbigay sa atin ng kalakal. Kaya next week, pupuntahan naman natin yun.
Oh. Ah, uh, Kaya salamat naman talaga dyan.
Okay. Ah, oo.
Na, mayroong mga sa ganyan kala, may kalakal, ano.
Mm-mm. Oh, okay. Kaya, uh, mga, mga ma'am sir, ito yung aming ano, mga ma'am sir, ah, ay kung meron kayong mga kalakal, bote, papel, o anumang mga mapagkitaan pa na nasa paligid lang ninyo, ay pwede naming bibilhin at ibibinta po namin, amin lang patutubuan konti at itutulong po namin kay nanay. Yan po. At uh, pwede din po kung ibigay na po ninyo yung inyong mga kalakal, inyong mga basura, ay uh, pipick upin po namin yan.
Wala.
At uh, yun po yung ating uh, uh, programa. Yan. Yung uh, Kalakal Ko, Tulong Ko program. Yan po mga kaibigan, uh, mga ma'am sir. Uh, at pa- sa pagtulong po ito dahil wala man po tayong uh, pera, nanay, di ba?
Mm.
Wala tayong pera na atin pong itulong, kundi maraming pamamaraan mga kaibigan, mga ma'am sir, na pwede tayo makatulong.
Kaya yun na lang ang yun na paraan. Mm.
Sa amin na pong hingi, ang aming hiniling ay kalakal. Eh, kalakal lang po ang mga. Eh, si Wina, nakita pa yung si Wina, oh.
Kalakal. Umuwi na.
Oh, si Wina nagpapanday.
<laughs>
<laughs> Ano, Wina? Nagpapanday, magaling ka pala magpanday. Oh?
Natutong
Wala na po yun.
So yung martilyo mo.
magpanday. Ayan.
<laughs> Martilyo ni Wina, mga kaibigan, oh. Oh, mga ma'am sir.
Mga R H C.
Nanay, okay. Pasalamat tayo, nanay.
Salamat, napa, salamat po sa mga nag, nagbigay at na, itong mga ano namin, ang programang ganito. Kaya maraming maraming salamat po.
Mm-mm. Ayan. Yan po mga kaibigan.
Maraming salamat po.
Salamat ah.
Salamat dito sa pera
Si Wina, ah, anak po, ah, ang anak po ni nanay, ah, si Wina. Nagpapanday kanina. <laughs> Nung nakaraan si nanay nagkuha ng ano, nanay?
ng kahoy.
Ng kahoy para pangtukod. Okay.
Itinutukod namin at magigiba na ay.
Oo. Ay, kaya ang bahay po niya mga kaibigan, hindi pa namin kayo na ano, pero dito banda sa kusina niya, ay talaga oh, yung mga ano niya, you know, nakay nakayuko na nga kami dito kasi bumaba na ito.
Putol na. Baba na.
Wala na po.
<laughs> Ano na po ito, baka nanay, baka ito paghangin ha.
Na ano na ito.
Oo nga.
Okay, ma oo, kaya nanay, ang sa atin lang, magpi-pray sa Panginoon, laging magtiwala ha.
Nilagayan ko na lang ng ano. Hmm. Hmm po.
At mm
Tiwala lang nga po talaga sa Diyos at siya walang ibang magtutulong sa ama.
Okay, kaya patuloy tayo nanay, laban lang, anumang hamon sa buhay.
Sa Diyos lang. Nga po. Love. Oh.
Mga kaibigan, salamat po sa iyong uh, panonood at uh, pagsuportahan po natin mga kaibigan ang uh, programang uh, Kalakal Ko, Tulong Ko program. Ayan po, at uh, hangad lang po namin ay ang pagtulong at uh, kahit pa di pa tayo ano, uh, ganito na po yung ating uh, ano, uh, nanay, kunti lang ating <laughs> ano, kahit o nakuha namin ngayon, pero unti-unti mga kaibigan ay uh, makatulong tayo ng uh, anumang meron para makapag ano tayo kay nanay dito sa kanya pong bahay.
Oo. Yung isang libo. Oo. Basta't lang ma.
Okay. Uh, thank you sa mga nagbigay ng tatlong sakong simento.
Hmm, salamat sa mga nakatulong.
Okay, thank you. Okay.